Hi guys! Ayan, hulaan niyo po kung sino yung nandun sa tuktok ng mangga. Say hi!
Hi!
<laughs> Ayan po yung mama ko. Ayan, umakyat siya dyan, guys. Tapos ito po yung tagasalo. <laughs> Baliktad, guys. Tignan natin kung kaya niyang saluhin. <laughs> Ayan.
Hindi ko mag-yelo, ah.
Wait lang, guys. <laughs> Abangan natin. Abangan, abangan. <laughs> Ay! Wow!
Oh.
Pero guys, hindi na video yung kanina. Yun pa lang po yung first na nasalo niya.
<laughs>
Yan, dami na pong mangga dito, oh. By the way, guys, kakaiba po pala yung mangga na to. Yan, naga natin, ma? Ayan, sobrang laki po niya. Sobrang laki. Yan, naga natin pa?
Galing abroad.
Galing yung buto niya, galing Saudi.
Ah, mangga ng Saudi.
Wow.
Ano ba yan? <laughs> Mangga ng Saudi pala to, guys.
Mahulog ka, ah. Na.
Yan. Iuwi ka, excuse me, iuwi kasi namin, guys. Magbebenta ako. 50 ang isa. <laughs> 50 ang isa. Ay!
Laki,
Wait lang, may nakbit umuli.
Laki.
Ang laki, guys, oh. Wait lang, punta rin ako doon. Video na mama pa.
Makahuli ka.
Ayan, guys, ang dami na naming na-harvest. Ayan. Ito, konting background lang po.
Laki, oh.
Yung tanim po na ito na mangga, guys, tinanim pa siya ni Mama nung dalaga pa lang siya. Ilang taon ka ron, Ma?
Magkakupakit na kagaram.
Kwa. Mga 14 years old.
Oh, guys, 14 years old si Mama noon. Tapos ilang taon ka na ngayon, Ma? 50?
49.
49 na siya. So, ilang years na yan? 49 minus 14.
Ito yung laman, guys, ah.
Pa, 49 minus 15, ay, 14. 49 minus 14. 35? 35. 35 ba, Ma? Oh, 35 years. Guys, 35 years na po tong mangga na to. Yan, dami niyang bunga, oh.
La, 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 la.
Hala, Ma. Apsan ah.
Eh. Hindi mo sinalo.
Tama na yan, Ma.
Ala, akin nagdama na nga.
Marami na akong bebenta, oh. 50 ang isang lalaki kasi nito, guys.
Ayusin mo yun, dito ko ah.
Papahinugin ko muna. Oh, pwede kayong magpa-reserve, 50 pesos ang isa.
Nya!
Ala, guys. Worth it naman to. Kumain ako ng isa kanina, guys. Ang laki niya, oh. Parang mga isang ano to, dangkal. Malaki siya, guys. Matumbok.
Nagado nakalimang.
Ang sarap niya.
Ala, di na maayusin.
Oh, 50 ang isa, 50 ang isa, guys. Pamain ako dito ng Saudi. 50 pesos. Code Saudi. Dapat naka-live kasi tayo, ah.
Ano nakabari? Live ka?
Live na ko man niya. Tag ko, ug pamain na.
Live mo ba?
Kasi dito anay.